Kung pakiramdam mo nagbabago siya, minsan hindi ka na niya nilalamig, matagal ka na niyang hindi inuuna. At kahit gaano mo pilitin ayusin, wala kang laban sa pusong hindi na ikaw ang gusto. Kapag lumalayo, hayaan mo na kasi ang totoong nagmamahal hindi umaatras. May taong hindi mo dapat habulin. Dahil habang hinahabol mo sila, mas lalo ka nilang tinatakbuhan. Hindi ka nagkukulang, sa maling tao ka lang nagbibigay. Bitawan mo. Sa paglayo mo, saka mo makikita kung sino talaga ang para sa'yo. Pag siya ang tamang tao, hindi ka malilito, hindi ka masasaktan, at hindi ka maghihintay ng kahit anong patunay. Malinaw ang intensyon, malinaw ang direksyon. Ang pagmamahal na totoo, hindi kailanman malabo. Kapag mahal ka niya, hindi ka niya gagawing option. Hindi ka niya kakausapin lang kapag bored. Hindi ka niya hahanapin lang kapag may kailangan. Ang taong tunay na may pake, consistent, hindi ka mahirap mahalin. Mahalin ka ng mali ang hirap. Pero pag tama ang nakalaan para sa'yo, hindi mo kailangang magpanggap o maghabol. Tinatanggap ka nila ng buong buo. Yung biglang cold? Hindi yan simpleng mood swing. Minsan hindi ka na talaga niya inuuna. Kapag nag-iba na ang trato, nag-iba na rin ang pakiramdam. Hindi ka nakakalimutan, convenient ka lang. Kaya ka lang niya hinahanap kapag walang ibang sumasagot. Hindi iyan pagmamahal. Yan ang ginagamit. Kung ikaw lang ang lumalaban, hindi iyan relationship. Pag ikaw lang ang nagbibigay, ikaw lang ang nag-aalaga, ikaw lang ang hindi sumusuko, hindi ka partner doon, martyr ka. May mga sagot na mas malakas kapag tahimik ka. Hindi lahat ng kailangan ipaliwanag. Minsan mas nakakasakit ang hindi mo napaghabol. Doon sila matatauhan. Ang totoo, hindi siya busy. Kung gusto niya, may oras talaga. Kung mahal ka niya, hindi ka hahanapin lang, aalagaan ka niya.